Giklaro ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga purely social ang panagtagbo nila ni Senador Alan Peter Cayetano kagahapon didto sa Davao City.
This is purely a social event. I invited them. Kaibigan ko itong magkapatid talaga. Long, long before. We also talk about team ups and tandem. But nothing official. Kaya ako hanggang ngayon sabi ko talaga, hindi man ako kandidato. I'm telling you, I'm not running, so, but if I change my mind, I do it siguro. I told
You do it here?
Yeah, because dito ako nag-umpisa.
Si Cayetano mideklarar kagahapon sa iyang tinguha nga mulansar pagka-vice presidente sa 2016 elections didto sa Davao City. Si Cayetano nagkanayon nga wala pay formal nga panagsabot bahin sa ilang tandem ni Duterte kay wala pa man ni desisyon ang mayor sa iyang plano sa 2016. Apan si Duterte
Wala, wipe out yan sila. Siyempre.
Mayor, would you campaign for Cayetano, if ever?
Sabi ko, wipe out yung iba eh.
Gipasabot sa mayor nga kaila na niyang daan ang managsuong Cayetano tungod sa ilang amahan nga si kanhi Senador Rene Cayetano. Si Cayetano sa iyang bahin nagkanayon nga mga problema sa nasod ang ilang giistoryahan ni Duterte sa ilang panihapon.
So he talked mga half of the night, ang pinag-usapan namin talaga, droga, peace and order, and kung solvable sa buong bansa. But like all of you, who are excited, he stopped short at accepting the wishes or the push of or the clamor of the people na tumakbo bilang presidente because sabi nga niya, he needs time, at kung ngayon siya tatanungin ay hindi siya tatakbo, but he needs time to think about it.